Ayaw maniwala.
Are po, dadalhin natin sa kubo. Kakaway pati. Ay, yan pala, pwede na pala yan.
Pag ganyan, ano?
Oo.
Peace, para ito eh.
Ay, paano yung driver?
Ay, pabila pala, pabila. Hindi ka makakapala dito, kabila ang bira.
Mamumroblema yung driver. Teka, tatanggalin natin na rin ano.
Sa kabila yan ilalagay natin, sa kabila.
Yun.
Hawakan na lang ng driver.
<laughs> Hawakan ng driver, ano.
Yan pala, oh.
Tali eh, pugali. <laughs> Napatawa naman siya.
Nung ano, nag-aalok siya na, ano. Vlog.
Lagi ng ano, wala bang estro?
Meron.
Yun.
Si paring Damplo, nag-aalok ng ganyan.
Ng camera.
Oo.
Magkano daw ang halaga?
Bay, mura lang. Magkano inalok sa akin? 3,000. 3,000 ano? 3,000.
Bale atin pong kay kisame na si Kamalig yan, no. Diretso na po tayo. Tayo rin po magkakabit niyan. Yung kubo po natin, ang pangalan si Kamalig. Oh, simulat sa pool po yun. Kasya ba, Janila? Saan kayo galing, Janila? Ah, nagbili. Gawa ho ng mainit, ay tayo permibirong parang ano ay. Parang kinulob doon na eh. 420 nga po ang isa. ID 1,000. 1,260. Ang tatlong peraso ho. Yan po ay yung marine plywood.
Pangkaysame. Para po lalong mas maging presko po ba. Bali, ito na po yung ating plywood. Nandito na po sa kubo po. Ngayon po may ating isasalpak na rin. Oh, yan. Lalagyan po natin ng mga ano, mga kahoy para maging pamakuan po. Yan. Lalagyan po natin ng mga brace diyan. Para yung plywood, isasalpak na laan diyan. Tawag po dito ay baral. Babaralan po natin yan. Dito po natin kakabit yung plywood. Bali, ito na po yung mga baral. Oh. Unti-unti na pong nabubuo. Oh. Yan.
Sasalpak na po natin na rin plywood. Atin po muna ipapako yung mga tigkakabilang side. Agara. Temporary pako pala po yan. Gawa ng temporary pala po yan. Atin pong paglalapat-lapatin yan. Bali, tapos na po itong ating kisame. Yan po. Oh. Saan ka tayo magmumula? Yan, hanggang ibaba po. Oh. Okay na po yung dalawang bintana. Oh. Paunti-unti lang po. Yan na po yung ating kisame. Tatlong ano po? Tatlong plywood yung napakabit natin. Oh. Ay di sakto-sakto po dun sa dulo ay. Dun sa banda itaas. Bali ari habang 8. Tapos habang 12, 12 by 8 po pala rin. Oh, yan, ganyan po kalaki oh. Yan, ito na po oh. Yung loob ng ating ano. Yung ating mga sigo.
Ayun, bali salamat po sa lahat ng manonood. Ano po? At nandito tayo sa channel na ito. Oh, yan. Bali, meron nga po palang oh, nagpapaktura sa atin. Oh, yun, nagpadala nga ika, nagpapaktura. Na ay po, aking i-unbox po sa inyo. Yan, unang-una po, nagpapasalamat po ako sa lahat. Ano po? At saka po dun sa nagpadala kay, ay, ganari po kasi yun ay. Ganari po. Paano nga ba? Dumating si Kainsan, ay sabi sa akin ay, pinsan, ay may nagpadala ba? Sabi ko, aba, ano ba yun? Aba, ay sabi, ikaw na ang bahalang tumingin na rin na may nakapangalan sa iyo, ay kabis friend, binasa ko pa pong gayon ay. Ay di na ay po, ating sabay-sabay titingnan kung ano nga po aring pinadalang ari, upo. Ayan. Bale, ito na po yung pinadala sa atin, ano na talagang door to door pa. Inihatid po ni Kainsan, oh. Ay, mabango, kalasing galing ng ibang bansa. Abay, alam mo po nung una ay yung aking tiyuhin ay susundo ba sa airport? Aba, ay medyo, pag, alam mo po pag galing ninang ay hindi bihasa ba yung mga gamit-gamit? Aba, ay nakita ay yung tiyahin kong isa ay nag ano ng tissue ba? Abay, kumuhit yung aking tiyo, sabi, abay, pahingi naman ako kaunti niyan. Ano bang lasa nung ganyan? Sabi, abay, ito tiyo, ito pamangkin ay hindi kinakain. Sabi, akala ko naman kung anong lasa niyan. Ay kaya ho pagka minsan, kagaya ho nung ganito, ay nakaka-excited po. Aba, ay talaga pong yung po iba'y nagpapadala ay kumbaga yung mga OFW, pinapadala sa kanilang kapamilya, ano po. Yan, ay salamat po kay Tito at kay Tita, rin po pala yung magagandang sambalilo. Oho, yan, oh. Ay bumata-bata tayo din ng kaunti, oh. Bale, ito na po yung pinadala, oh. Ay, mabango pa nga. Ay, salamat po kay Tito at Tita na hindi na po tuluyang nagpakilala, oh. Ay di sabi ko, eh hala, kainsan kung ganoon at bilang paggalang po naman ayun. Sa lahat po naman ng ating manonood, pinapasalamatan ko po kayo at kay Perming nariyan sa aking YouTube channel, oh. Yan. Ari po pala isang balilo. Oh. Aba, ay bumata-bata tayo ng kaunti. Ay, pag ako bigla mapapasuno sa basa, sabi, aba, pagkaganda lalaki ng batang aray. Oh. Minsan ho tayo na, ano, ay na, pag ba may pinupuntahan, oh, ay dito yung ating gagamitin. Oh. Yan. Ay, oh. Puma. Adidas. Salamat po. Ayan, ang ganda na rin. Minsan po ba naman nakakapanghinayang gamitin? Ay, di napapatabi nga. Mm. Are, ang maganda, oh. Bagay na bagay sa atin. Mm.
Aba ay, kaunting gupit lang pala pamandain at medyo malago na aking buhok ay. Babagay din na rin. Ganda. Mabango pati. Tapos ari po ay spot. Spot nga ba ito? Flashlight. Oh. Mga flashlight po. Subukan try natin magbukas ng isa. Ay, spot nga. Oo, ito nga. Oh. Chargeable. Mapapakinabangan po natin ang husay ito. Paano ba ito gamitin? Please open the cover and remove the battery film. May paano ba ito? Matutukayan ko po naman ari. Paano nga ba ari? Bubuksan daw. Ah, open. Ay, oo. Nakaano pa po pala? May balot pang plastic. May balot pa. Hindi ko man po magamit ito lahat. Kumbaga sa mga kasama po natin dito sa bukid. Oh, pagka sama-sama po kami. Ano? Yan. Oh. Yan, salamat po. Ari tatlo magkakatulad. Ari iba-iba oh. Baka ari pang gabi, ari pang araw. <laughs> Mas magkaiba po ang count. Joke lang po ano. <laughs> Panggabi. Ay, yun nga sabi ko kay Kalbo nung una, yung pong aking kasakasama dati lagi. Ako biro kuya ay napupuyat pag nangingilaw ng gabi. Ay sabi ko, ay, hindi ka ba utoy nag-iisip? Ay, mangilaw kay araw. Sabi, ay, ari ba yun? Sabi, ay, oo, hindi ka mapuyat. <laughs> Yan, dami to kuya ay. Ispat po pala ari oh. Ay, iba. Baka iba ang brand. Naay po pala, oh, may nakapangalan na oh. Kabes Friend. Oh, yan. Tapos ari. Yan, may tools pa oh. Ba, paano ba ito kinakasa? Ay, oo. Pwede siya sa ano, pang sibu-sibuyas. Ano. Ba, nabuksan natin, hindi natin maibalik. Asa ba, pindutan na rin. <laughs> Ah. Ay, di na tayo nalilipol ay. Ay, hindi ko na po muna ay ano. Baka rin binubuklo lang po pag nari. Lagi halabas ang labit, ah, ano po. Ay, bayaan na po, hindi ko maibalik. Baka rin may pindutan kaya din eh. Eh. Nalipol.
Nasaan ka ang pindutan na rin? Baka naroon na talaga eh. Maganda naman nakasalong. Ay, at siguro. Aba. Hindi ko po madali. Ay, bayain na muna. Salamat po sa lahat. Ano po? Tapos ari ay body bag. Aba, maganda oh. Eh, ako po ay sa totoo laang, hindi man sa pag-ano. Ako po ay yung mga bigay na ano ay kumbaga ang laking halaga po sa akin. Oh. Kung mapapansin niyo po ano, kumbaga hindi man sa ako'y nag-aano. Mahilig din po, kagaya ho nitong mga t-shirt na to. Talagang galing po ba sa ano, anong tawag dun? Sa Agri-Supply. Ay, ang ganda po naman ay. Abay, baka ako'y iilan pa ang damit din, ano po, hindi man, kumbaga kwentong ugalit istorya nga lang. Oh, mas, yun din naman ay, lalakad tayo ay, kumbaga basta. Hindi po ako mahilig bumili. Gusto ko yung mga, hindi man sinabi kong buraot. Kumbaga basta po ba, ganito, basta. Yung masarap, masarap siyang gamitin, oh, kahit yung ganito yung mga tatak ba. Nakadamit din naman tayo ay, ano, yung iba'y hubad ay. Masarap, masarap siya. Salamat po din sa inyong papakturang ari. Maganda rin, maraming bulsa. Yan, salamat po, tito, tita. At saka po sa lahat ng ating manonood, salamat po. Nait, aring ating kubong ari, aking inuutay-utay na. At yun din naman. At ako po, sa totoo lang, habang ginagawa ko po itong kubo, kumbaga, relax na rin po ba ako? Libang. Oho. Kumbaga, bukid tayo. Tapos tumatrabaho tayo dito sa kubo. Yun na po ba yung pinakalibangan ko? Oho, libang, yung magkutingting na magkutingting. Ayun, salamat po sa inyong pagsama, no. Dito na rin po tayo magtatapos ng vlog na ito po. Oho. Yan. Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. At saka po, pasensya na nga po pala sa minsan ho kasi, dapat talaga naman ay yung sa pag-reply ko po ba, ay minsan ho ay hindi ko na rin maano. Kumbaga, kaya minsan sa video ko na lang sinasabi. Yung po na mga iba, nare-replyan ko rin, ay ano po, pero yung iba na hindi ko na-replyan, pasensya na po, opo. Talagang, sana naman ay magawan ko pa ng paraan, ano po. Yan. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.